Adjor, adjor. August 9, panggabi. So nakuha po ang EZ2 po natin na numero 3 at 10. Ang lumabas po ngayon alas 2 sa EZ2 ay numero 10 at 3. So, di ba? Sabi ko na sa inyo eh, kayang-kaya natin i-unlock po yung mga numero dyan sa EZ2. So, lumabas na po ang resulta. Kuha po yung 10 at numero 3. Ang lumabas po sa EZ2 alas 2 ng hapon ay 10 at 3. So dahil nakuha na po ito, ganito po kasi yan. Kung meron lang po tayong oras talaga, ang upload po nitong EZ2 po natin kada may lumalabas. So dapat po ito pinapalitan po natin kada may lumalabas. So dahil sobrang busy po natin, hindi po natin magawa. Siguro in the past future magagawa po natin yan, na kada may bolang lumalabas, tayo po ay nagpapalit ng diskarte. So kuha na po ito. Yes po, kuha na po ang 3 at 10. So siguro po ang magandang ipapalit po natin dito ay ang 18 at 26. So congratulations po sa mga tumaya ng EZ2. Luzon, Visayas, Mindanao po yan. 18, 26 ang ipapalit po natin. So congratulations po sa mga nanalo sa EZ2 by August 9. Yun lang po ang maibabahagi ko sa inyo, yung ating kokonting kaalaman pagdating po sa mga numero. So muli po ang lumabas po sa Pampanga at Angeles. So sa Angeles po, tayo po <laughs> wala pong lumalabas sa mga numero. 39-40 ang lumabas po sa Angeles. Yan po. Wala na naman po tayo nakuha dyan sa lungsod ng Angeles. Malay nyo po, ngayong araw ay bigay po niya. <laughs> So muli po mga napili po natin dyan ay 15, 14, 13, 7, 16 at 18. So hindi po tayo nagbabago. So sana po ibigay po niya yan. So maraming salamat po dyan sa lungsod ng Angeles. At sa Pampanga naman po, 11, 19. So dami ng bura-bura to at mga guhit-guhit. <laughs> Ano ba mga pinanggagagawa ko?
So dahil nakuha po yung numero 11, sayang yan, wala tayong 19 sa degla. Kung meron man 19 sa degla, siguradong pasok po yan, panalo po tayo. So wala po siyang nilagay na 19, sayang. So muli po mga napili po natin dyan sa lungsod ng Pampanga. Dahil kuha na po yung 11. Ang mai re-recommend ko lang po sa inyo ay kada dalawang araw po, numero 2, 7, 27. Kada limang araw po, numero 16. Ang weekly po natin ay 38. At ang monthly po natin ay 16. So nakuha po talaga si 11. So siguro ang mai re-recommend ko po sa inyo ay ang so isama na po natin dito si 7. 7, 27, 16, 38, 2, diskarte 25. So sa 25 po, hindi po siya nakadegla. Yes po, hindi po yan nakadegla, pero maganda po na pandiskarte. Kapag lumabas po yan, ipapaliwanag ko. Kasi nga po, yan po yung nakikita po natin. Numero 25. Pagdating sa gabi. So muli po, kung naghanap po kayo ng guide, actually po, ang 25 hindi po siya highly recommended. Isa lamang po siya magandang pandiskarte. So kung gusto nyo po siyang hindi prioritize, pwede din po. Kasi nga po, hindi po siya nakadegla. Pero kung naghahanap po kayo ng guide, ang magandang diskarte po ngayong gabi ay ang numero 7, 27 at 38. Yes po, 7, 27, 38. Yan po yung mga magandang diskarte po ngayong gabi. So sana po ngayon pong gabi makuha po natin yung jackpot. At sana po tayo po ay swertehin. So sa mga sinwerte po sa EZ2, ang lumabas po ay 10-3 as of 2 o'clock PM. Congratulations po sa mga nanalo sa EZ2. So pinalitan po natin to ng 18-26 kasi nga po kuha na yung numero 10 at 3 na ating in-upload kaninang umaga. 10 at 3. Congratulations po sa mga nanalo. So muli po, 27, 27, 38. Yan po yung magagandang diskarte po natin ngayong gabi.
So si this size po, titingnan po natin yung anggulo. Maganda rin po siyang pandiskarte kasi nga po ito po ay nakadegla. Lumalabas po siya every monthly and 5 days. At si 38 po, ang weekly po niyan ay 38. Yan po yung nakuha po natin sa numero 38 na lumalabas every weekly. So sana po tayo po ay swertehin po ngayong gabi at sana makuha po natin yung pangmalakasang jackpot. So muli po, maraming po salamat sa panonood. Ez2, Swertres Pampanga Angeles. So maraming po salamat sa panonood. August 9, adjor, adjor.